Halika na!
Quiz Misa na!
Quizmosa na!
Let's go, Mama O! Let's go!
Yes! I-welcome na natin ang mga kontrabida sa pelikula at teleserye.
Yeah!
Go!
Unahin na si Mark Manicad,
Yay!
Jay Gonzaga,
Hello!
Junjun Quintana, at si Paolo Serrano.
Yes! Ang batikang aktor.
Ayan, ito yung mga umaasa lang sa teleserye at sa pelikula. So, kumusta? Wala kayong masabi, di ba?
Okay naman po. Kinakabahan pero kailangan namin ng pera.
Ayan.
Yeah, totoo yan, totoo yan, Mama.
Di ba? At least nagpapaka-honest lang sila.
Yes!
Oo. Nag-review ba kayo?
Nag-review naman.
Ha?
Opo, pero kulang yung nasa review eh.
Nag-review po.
May mas alam pa kami.
Kulang?
No.
Joke lang, <laughs> joke lang.
Ay, dinagdagan pa ni Mac.
Mas may chika pa sila.
Oo. Okay, so bilang kontrabida, ano bang na-experience nyo pagdating sa kung kayo ay nagmo-mall, nabubwisit ba sa inyo mga tao? Hindi ba kayo nilalapitan? Ikaw yun, ano? Salbahe ka eh.
Yes, may
Hindi ba kayo
Oo naman.
mga ganon.
ginaganon?
At
Ikaw, Mark?
May mga ganun po, pero parang pagka ganun, eh, tinitake ko na lang, nagawa ko na maayos yung trabaho ko. So, okay naman yun.
Oo. Ibig sabihin, napaniwala mo silang masama kang tao.
Opo, opo. Kasi
Hindi, masama naman talaga eh.
Masama.
sobrang bait ko sa personal. <laughs> Joke lang, joke lang.
Ah, Jay, ikaw?
may mga minsan pag napunta ka ng mall, tapos magdadalawang tingin sila, sabi ko ba yun? Tapos marirealize nila na hindi ka pala ganon, hindi ka kamasamang tao kung ano yung ginanapan mo sa pelikula or sa teleserye.
Nag-iiba rin yung impression nila sa'yo.
Yes.
Si Junjun, ano rin to, eh, salbahe ding bata ito sa mga ano, ginagampanan.
Medyo lang, Mama Ogs.
Oo.
So yun, Mama Ogs, it's always a flattering experience po na ma-recognize na ganun yung role na napupunta sa amin.
Oo.
At it's always a challenge po naman. At hopefully, na natutuwa nga naman sila sa portrayal namin bilang mga kontrabida.
Sir,
Kasi walang bida kung walang kontrabida!
Kontrabida!
Yes.
<laughs>
Si Paolo naman, nagsimula siya pa sexy.
Thank you.
Opo.
Uy.
Di ba Hotman?
Yeah.
Yes.
hindi kami naniniwala!
Pasample naman dyan!
Grabe! Sample naman.
<laughs> Hindi kami.
Ah! <laughs>
Oo, nag-Viva Hotman yan.
Isang dance step.
Tsaka ano, gumawa rin niya ng pelikulang sexy. Ano nga yun?
Mark, Luke, and John? Parang...
Oh.
Basta yung parang kang masahista.
Ah, yung... Ayun, pa... Ayun na yun. <laughs>
Google nyo na lang daw po.
Ano ba yan? Yung mga dating yung pelikula, parang sinusumpa nyo na sana hindi ko to nagawa.
Sa akin hindi naman. Kasi part ng...
Proseso rin.
Oo eh. Kumbaga parang na-challenge ako nun eh.
Oh.
So bilang para maging versatile actor ka, kailangan hindi lang puro ganyan, puro ganyan.
Tama.
So kailangan matry mo rin.
Yes.
Ang tanong ko sa inyo, kung kontrabida kayo, sa palagay nyo, isang pangalan lang ang gusto kong marinig. Sino para sa inyong pinakamahusay na bida? Kung kayo yung kontrabida.
Ay.
Eh, malamang ako si Coco na.
Si
Oo.
Yes.
Coco.
Coco.
Ah, si Coco na sa
Ako.
Coco.
akin. <laughs>
Bida! Si Bida!
Oo.
Si Bida.
So, ikaw, Junjun.
Oh, bida.
Feel ko po, sa experience ko siguro si Jericho Rosales po.
Jericho Rosales.
Kasi sobrang toned down pero charming and at the same time parang yun yung challenge na dapat mong pantayan po pagdating sa portrayal ng isang kontrabida.
Okay, that's a good choice din.
Si Jay ay kasama sa Himala ni Nino, di ba?
Yes po, ang Himala ni Nino. Sa TV5 po yan.
O, ikaw doon kontrabida ka doon?
Yes po, kasama ko po si Miss Carmi Martin at si Don Chang.
Yes.
Ako po si Badong doon.
Oo. Oo.
Mga tatlong ano po kami, tatlong panggulo sa Bukang Liwayway.
Oo.
11:15 po iyan bago mag-Eat Bulaga.
Ayun. Oo. So, sino para sa'yo ang pinakamahusay na bida kung ikaw ang magiging kontrabida?
Based po sa mga nakatrabaho ko, siguro I'll go with Coco Martin.
Coco Martin.
Kasi gusto ko rin po yung proseso niya na-experience ko rin po kasi dati na wala kaming script, so hinahayaan niya yung actor to explore doon sa character na ibibigay niya sa'yo. And bibigyan ka niya ng freedom to do it. And meron din guidance niya po.
Pero sa mga babae ba, meron kayong ano, parang gusto ko to, ang husay-husay umarte. Kung kayong magbibigay ng best actress sa award, kanino nyo ibibigay?
Siguro Dimples Romana for me.
Dimples Romana.
Yeah.
Oh. Ikaw, Paolo.
Last time kasi, nung nakapanood ako nung movie niya, yung si Dong, medyo okay siya, ang galing niya Dong doon.
Dong, Dong Puno.
Yung si Dong Puno Live.
Eh, ibang dong.
<laughs> Ding Dong.
Ding dong.
Ah, Ding Dong Abansado.
Ah.
Hindi!
Ding Dong Guevara.
Ding Dong Dantes.
Antes! Ding Dong Guevara.
Ah, si Ding Dong Dantes.
Yan.
Oo. Ikaw, Jay.
Siyempre, ano po, si Miss Angel Aquino.
Naiyak kasi ako nung last niya eh.
Angel Aquino.
Yes.
Ikaw, Mark.
Ako siguro yung parang underrated actress na para sa akin, sobrang galing. Miss Irma Adlawan.
Ay, oo naman.
Oh, yes!
Oo naman, Tita Irma.
Miss
O,
Sobrang galing.
Irma.
di ba?
Tita Irma.
Oo. Kaya available ba kayo sa mga teleserye? Baka marami nanonood dito.
Yes,
Yes,
Yes naman,
available!
available po kami.
Mama O.
O, ayan, ayan, o.
Available! Available!
Kailangan namin po ng pambigas.
Anytime! <laughs>
Ayan.
Pamasko.
Parang kanina ka pa nangangailangan, Mark, ha?
Anytime!
Ang dami pangangailangan, ah.
Ilan ba binubuhay mo, Mark? <laughs>
Kaya good luck, players! Eto na, Quizmosa na!
Let's go!
Ready?